Patuloy ang paalala ng PHIVOLCS, partikular sa mga lugar malapit sa kaldera ng Bulkang Taal na aabutin ng volcanic smog o VOG, manatili lamang sa loob ng kanilang tahanan o di kaya kung hindi maiiwasan na lumabas ay magsuot ng N95 na mask. Si Joshua Garcia sa detalye live. Joshua?
Rise and Shine Pilipinas, Rise and Shine Audrey, sa kabila nga ng pananatili ng Bulkan Taal sa Alert Level 1 ay patuloy ang naobserbahan ng mataas na singaw o steam sa bunganga nito. Kaya naman apektado ng volcanic smog o VOG, partikular na yung mga malalapit na lugar gaya ng Agoncillo, San Nicolas at ilang bayan sa timog kanlurang bahagi ng Taal Volcano. Pero paliwanag, Audrey, ng PHIVOLCS, depende daw kasi ito sa kilos, humidity o moisture ng hangin sa area ng bulkan.
Yung kahapon naman po ay hindi naman po siya masyadong severe kasi yung SO2 emission ay hindi naman po ganun kataas yung value. Most probably yung naapektuhan po talaga kahapon ay yung part ng Agoncillo din San Nicolas kasi yung drift ng hangin ay papunta po sa southwest.
Audrey, sa huling tala ng PHIVOLCS nitong Lunes, umabot sa 4,332 na tonelada kada araw ang ibinugang sulfur dioxide ng Bulkang Taal, habang may naitala naman silang 6 na volcanic tremors sa nakaraang 24 oras. Matatandaan naman na nauna nang ipiniliwanag ng PHIVOLCS na ang VOG ay maliliit na droplets sa hangin na binubuo ng volcanic gas tulad ng sulfur dioxide na maaari magdulot ng iritasyon sa mata, lalamunan at respiratory tract. At kagaya nga na nabanggit mo kanina, Audrey, ay kaugnay nito ay patuloy ang paalala ng PHIVOLCS partikular sa mga lugar malapit sa kaldera ng Bulkang Taal na abutin ng volcanic smog o VOG na manatili lamang sa loob ng bahay at kung hindi nga maiwasan lumabas ay magsuot ng N95 na face masks. Audrey?
Okay, Joshua, sa mga oras ba na ito, may nakikitang posibilidad ba yung PHIVOLCS na maaring tumaas ang alert level sa Taal Volcano?
Yes, Audrey. Sa ngayon, nakatayo tayo dito sa Taal Observatory ng PHIVOLCS. Ang layo nito mula sa bulkan ay 6 to 7 kilometers. At sa nakikita natin, sa naobserbahan natin ay maaliwalas naman ang kapaligiran at wala tayong nakikitang senyales ng volcanic smog o VOG. Pero ayon sa PHIVOLCS, sa ngayon ay wala sila nakikitang significant events na maaari nilang ikonsidera para magtaas ng alert level dahil yung kanilang monitoring parameters ay nasa baseline pa rin ng alert level 1. Audrey?
Okay, Joshua, sa inyong pag-iikot dyan, marami na ba tayong mga kababayan dyan ng sumusunod sa payo ng PHIVOLCS na nakasuot ng N95 mask?
Audrey, kanina may mga naobserbahan tayo mga ilan-ilan, lalo na yung mga nasa labas ng bahay na naka-face mask. Pero kanina nga, sa mga nadaanan nating kalsada ay wala naman senyales ng VOG. So nananatili na mga maayos ang sitwasyon dito. Audrey?
Alright, ingat kayo dyan. Maraming salamat, Joshua Garcia.